Yun, magandang gabi sa atin lahat. Ngayon ay pinapalakad natin yung ating mga manok dahil kung lagi lang nasa kulungan, malulumpo sila. So pinapalakad rin natin dito sa scratch pin. Itong white kelso, kakapanalo niya lang. Champion to sa dito sa Biñan Cockpit, Laguna. Ito din, 5K sweater, nakaisa na rin. Panalo rin dito din sa Biñan Cockpit sa Laguna rin. Makikita nyo pala yung mga laban nito dito din sa page natin. Posted din po siya. So makikita nyo yung nilaro nitong dalawa. Mapapansin nyo parang pwedeng pwede pa, hindi pa naman balda. So pwede pa natin yan ilaban. Pero sa ngayon, kailangan kong ipahinga muna. So wag naman masyado agresibo tayo sa sabong. Pag-aaralan ko rin sa kanila yung mga cutting ability. Although meron na rin naman silang utak. So kailangan ko na lang dito yung speed. So doon ako magsiselection sa mga hen kung saan ko ba pwede silang ibangga para tayo ay makapag-produce ng maayos na manok. Na-master ko nga yung ibon. So paano pa ito kung hindi ko ma-master yung pagmamanok?